Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So, meron tayo rin na video. Ito ay kay Sir Kagabi ko pa, partially na panood to. Itong video na ano, uh, warning, bawal sa bata na manonood. Sobrang nakakatakot daw. Pero, ang cute na itong ano yun, eh, no? itong thumbnail niya, no? Butuan City. Pinanood ko yan eh. Ito yung, ito yung, yung nagda-drive-drive ka dito, di ba? Nagda-drive-drive ka dyan, no na wala naman nangyari. Pero ang thumbnail mo, Butuan City, tapos nakikinyak. <laughs> Ganyan ka sa gilid. <laughs> anyway, dito tayo sa mismong video na na ano natin, na re natin. Ito ay sobrang nakakatakot dito. Ah... Uh, iwasan muna sa bata manood dito dito makikita natin, sisilipin natin yung mga yung mga balibali kong logic nito, no. Unang-una sa lahat, nagawa mo na to kumita na to mini. Eh. Yung mga ganitong style, ito na yung mga video na sobrang tamad na, yung may madadaanan ka tapos pag hinintuan mo wala. Gasgas -gas na yung formula na yan eh. Sa totoo lang, pero dito, medyo pinilit mong i-polish kasi parang ang pagkakatingin ko dito, wala ka, wala kang tigil eh. Kasi napapansin mo lagi ta, lagi kang tigil ng tigil, 'di ba? Nilalance mo kami kung saan ibababa si Boy Balud, 'di ba? dito, titigil dito kunyari, aayusin yung headlight. Yung pala bumababa na si Boy Balud, then aandar ka ng konti, then guys, balik na tayo. Pagbalik natin do sa kung saan ka tumigil, doon magpapakita yung ano, yung white lady. <laughs> dito naman, pinilit mong ipolish. Pinilit mong ipolish yung diskarte mo dito. So nag-start tayo, umaandar ka na hanggang sa madaanan mo yung ano. Tingnan natin kung gano'n na Kung may tigil-tigil ka na naman dito. Come on. Di ba parang ito, nasa kalagitnaan na ito ng, ano mo, ng, ng paglalakbay mo. Biglang inon mo na yung camera mo dito sa part na to. Aswang daw 'yun, no. Oh. Paano man lamang aswang 'yun, men? Hindi <laughs> flashlight, flashlight sa kunyari, no. <laughs> Tumigil, tumigil. May binaba ka? May binaba ka? Ano siya? Pumito siya. Eh. Tingnan nga natin. Yung pagtigil mo. Uy, yung manig. May binaba. May binaba. Tapos sabay busina. Diyan <laughs> Diyan ba? May daan ba dyan palikod papunta doon sa pagkakakitaan mo kay Boy Balud? Diba? mo ka may daan na diyan min natatak mo na si Boy Balud doon. Do sa shortcut. Uy, may cut na. Wala na, wala na min. Ano na to? Contaminated na may cut na eh. may cut na between those cut kasi pwedeng maraming mangyari di ba pwede kasi ang mangyari binaba mo na si, na si Boy balut diyan then dumiretso ka na hindi mo na lang ginamit yung luma mong style na tumitigil-tigil ka pa may cut ka na eh di ba pwede ko naman pagkatiwalaan yung cut na yan kung hindi ka sinungaling eh sinungaling ka eh ano pang paniniwalaan namin dito men ස ි ට ි ත ි ත ි ත Sisingin mo kami pag nandun ka na ha <laughs> Sabi sa inyo useless kung ganito ganito eh Kung i-compress -co mo yung mga videos nila Yung sa may mga importanteng may mangyayari Baka wala pa isang minuto tapos na ano yun, no? Tulog muna nga tayo. Shit, oh, hirap daan dito ah. O mahirap daw daan. Bilan na natin ng ano na ATV si ano si Donski Bilan na ADV yan para hindi mahirapan yung nmax Imagine, ipapapanood mo to sa audience mo, no? Until such time na may nangyari. Lapit na. Diba? Halata ka naman, mini, eh. Halata, ka dito, Min eh. Kasi dito pa lang, pag mo, naka, nakagano na kagad yung camera mo, oh. So, ito yon mga kababayan, yung aswang, no? hoy mm. Hey! yung aswang. I-zoom natin ano ba yung ng aswang na 'yan. Ito 'yung mga tanong ko. Sana masagot 'no. Yung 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 tanong ko diyan. So ito 'yung aswang, nakaitim 'yung aswang na mahaba ang buhok. Aswang daw 'yan eh. 'Di ba? Hindi naman niya sinabing white lady yan or ano, basta aswang daw 'yan. Uy Uy, Uy. Uy. kagaguhan yung pag-ikot niya, men, eh. Kagaguhan yung pag-ikot mo dito, Donski, eh. Pa, dito ka pa, umano, eh. hindi ba pwedeng pa ganon? I-kaliwa mo, tapos sabay i-ganon mo. Umikot ka pa doon sa... <laughs> Di ba, men? Ano ba? <laughs> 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 Pag ganon na ikot mo, alam mong aswang yun, eh. Dahil matatalikuran mo yun min eh pagka uh, aswang dito ha i-inspection na nawala daw nawala yung aswang no now bababa si sir dons dyan may may nakatayo daw dyan o nga naman may nakita nakatayo dyan kasi yun ang caption niya eh may nakatayo dito guys Next. Aswang yun, nag-aabang ng mabibiktima So alam niya, aswang yun na nag-aabang daw ng nabibiktima Kung totoo yung sinasabi mo, ba't hindi ka nabiktima? Nag-aabang eh, eh ikaw yung dumaan Di ba? Ba't hindi ka biniktima ng aswang? Doon pa nga pambobo na yun, Min eh. Alam mong aswang yan, na nag-aabang ng mabibiktima, bababa ka pa Ba't di ka sinakmal? Alam mo kung ano right timing na sakmalin ka ng aswang? Dito oh. Habang nag nagda-drive ka, 'di ba nakita mo na dito yung yung di umano yung aswang na nakaitim. Hmm. So, yun ay aswang ano. Tingnan nga natin maaano ba natin 'yon. Kung anong ginawa ng aswang i bigyan nga natin ng filter. anong ginawa nung aswang after ni ano? Hindi na hindi makita. Hindi natin nakita ko yung moko or umano. 'Di ba? Kasi hindi na hagip eh, parang ano eh. So, uh, balik tayo do sa footage. Dito ka um, right timing na sakmalin eh. 'Di ba? nung time na iikot ka ng ganyan, dapat sinakmal ka na dyan, Min, eh, kung talagang aswang yon na nag-aabang ng, ng bibiktimahin. Isa pa, kung nag-aabang niya ng bibiktimahin, ganyan ba mag-aabang yan? Nakatayo sa, ano? Sa kalsada? Ganun ba dapat mag-aabang ang aswang? Nakatayo sa kalsada na parang naghihintay ng paparahin? Ginagawa mo naman kaming bobo? At yung aswang ba, required ba na nakaitim? Hindi ba sila aswang pag hindi sila nakaitim? Required ba na nakaitim ang aswang? Ginagawa mo kami bobo eh! Tinan mo kung paano kabobo tong video na to? Ginagawa ang tanga ang mga nanonood! Di ba kailangan nakaitim ang aswang? Requirement na ang aswang ay nakaitim? Paano yun? Halimbawa nasa bundok nakatira ang aswang? Kailangan pumunta pa ng bayan, bumili pa ng item para, oy, aswang ako. Kailangan mag-costume? At kailangan yung buhok naka, naka, ano sa harap? Ginagago mo kami! <laughs> Tapos mag-aabang ng bibig kami, naabangan ka na eh, nakita ka na eh, hindi ka pa sinakmal. parang paduhan to the max mga abang daw na mabibiktima asong daw yan since tapos na ang kas na boy balud ah, pagka ulit sa ano ang kas na tayo boy balud <laughs> pagka ano hmm. dali ang kas na Babalik na Ibig sabihin Kaya siya bumalik Di ba ito yung Tapos na kasi yung mission nila Pabalik na ngayon Ah, kala ko babalik eh. Di diretsyo pa pala. <laughs> Minixture lang na ano, mixture lang pala na nakaangkas na si Boy Balud. Oh, nakaangkas na. Continue na tayo, men. Kasi ang nangyari pala dito, 'di ba, may cut kanina. May cut doon pala nag-start yung yung pagbalik niya. Ito pabalik na to. So after niya may mangyayari pa ba? Uy, may, may may may, ano, may mga kasalubong. Three. Oh, ito ha. Kung ano, kung kung yan ay aswang na nakita mo, ba't hindi mo winarningan yung tao? Na may aswang doon. Tapos, oh yun, nakita nga sa video ko eh. 'di ba? Kawang gawa man lang men or sakripisyo sa sa kababayan, mag-isa 'yun oh, no? mabibiktima ng aswang 'yun eh. <laughs> Nataranta siya nung may nasalubong eh, tinamo. <laughs> Nataranta siya pili, hindi niya alam kung babalik ba siya or ano. Babalik ba siya or diretso? Diretso na tayo. Que talaga si Pakito Diaz eh. May mangyari pa ba? Ay, eh, tumigil, tumigil. <laughs> ano yan? Kunyari, wala naman. Wala naman yan. Di ba? Wala. Di sana ni-replay niya na yon kung meron. <laughs> oh. <laughs> <laughs> Tingnan mo yung likod ng ano mo. Tingnan mo yung likod ng motor mo, men. O, oh, baba ka na, boy, balod. Hello? kahit kailan talaga hindi practical yan eh. Yang ano, yang bumababa kapag may nararamdaman ka. Aswang yan min eh. Di ba? Pero si Donski, bumababa siya. Na hindi ko alam kung ano yung yung ano <laughs> yung reason behind. Kapag nakita mo ba yun, malalabanan mo ba yung aswang min? Di ba? Hindi ba mas wise na dumire-diretso ka na lang para hindi ka mapahamak? Unless na lang nang kung gumagawa ka talaga ng video dito. Na nag imbento ka. Pero, come on. Phil? Uy, pahina-hina ng ano. Angkas na uli, angkas, angkas. <laughs> Mabilis at dapat ang angkas. <laughs> May mangyayari pa ba? one-handed yung ano yung pagdadrive mo nagpo flashlight yung isa tigil na naman oh. No? baba na naman uli ano Tinawa ko, may magpapakita pa ba? na yan na magpapakita eh. Ito sa may inano ko, ah, uh, word ko. Uy! <sugos> <sugos> <laughs> Patay ko yung ano at, at angkas ka na uli. <laughs> Angkar na uli tayo. Paano kaya magtatapos to? So yun na yun. Abrap yung pagkaano no. Hindi nakikita nyo. Ah... Uh, Gasgas -gas na yung style na to eh, yung yung nagmo-motor-motor din may makakakita makikita sa daan. Ilang beses nang ginagawa 'yan men eh. 'Di ba? Then suddenly mawawala na ang gulo-gulo nung lohika nung ano nung video aswang ano aswang pero titigil ka ng titigil paano ko natiyambahan ka ng aswang nang tigil ka ng tigil tapos aswang mo naghihintay sa tabi ng ano ng daan naga, nag-aabang ng biktima hindi ba pwede magtago yun sa puno na hihintayin kang dumaan para madagit ka something like that. Wala eh ano masyadong ano masyadong pambobo yung istorya sa totoo lang. Hindi ano tina-challenge ko kayo na uh, depensahin yung logic nung nung video na yon. Ilang beses nang nangyayari yan eh. Yung ganyan. Yung una yung gumagapang same costume, magkaibang lugar ba to? Kung magkaibang lugar to, bakit same yung costume nung gumagapang dun sa nakita niya diyan? Ganun ba talaga ang aswang? Requirement sa aswang na nakaitim? Kailangan ba nakaitim lagi ang aswang? Kasama ba sa powers nila na magpaitim ng damit? <laughs> At yung sinabi na ano, aswang na nag-aabang ng bibiktimahin. Mga bobo, naniniwala kayo doon? Mga bobo? Naniniwala kayo doon? Eh naabangan si Donski. Ano nangyari kay Donsky? Wala. O paano nangyari yun? Aswang yun, di ba? Nag-aabang ng bibig. Nandiyan na yung bibiktima niya. Tatakbuhan niya lang. Tanga, di ba? Napakatanga ng istorya talaga. At, na, at natatakot ka, may aswang doon sa lugar, pero tigil ka ng tigil. Hindi mo bilisan ang takbo mo. Baka madagit ka ng aswang. Hindi. Fa-flashlightan ko pa para ululin yung mga nanonood sa akin. <laughs> Kaparantaduhan, kagaguhan.